Anak, ito, may hot chocolate akong dala for you. Gusto mo mag-shopping tayo? Spa. Bibi, gusto mong puntahan si Xavier?
No. I don't think I can take it kapag makita ko siya behind bars.
Gusto mo bang padala natin siya ng pagkain?
Yeah. Maybe you can ask Manong to do that.
Anak, are you sure? Ayaw mo siya makita? Excuse me, ha? Hello? Yes, Divina.
Hello, Sharlene. Asan ka?
Nandito ako sa bahay. Bakit? Anong bakit?
Eh, mamaya na yung luncheon natin kasama nila Mister Yamamoto. Huwag mo kalimutan yung dress code, ha?
Di, di ba bukas pa yon? Anong dress code?
Hindi, pinamove nila ngayon lang. Tsaka huwag mo sabihin na hindi sinabi ng sekretary ko sa'yo na magsuot ng traditional kimono.
Walang sinabi sa akin si Raymond.
Naku, ha, baka di rin nasabi sa'yo na kailangan mo magdala ng regalo. Magdala ka na lang ng wine. Ah, tiga-apat para sa kanilang tatlo. Ha?
O, o sige, magpapatulong ako magpapaprepare lahat.
Oo, bilisan mo para maumpisahan na. Alam mo naman yung mga Hapon, ayaw nilang nalilate.
I know, but kailangan ko pang i-prepare ang lahat.
O basta bilisan mo na lang, ha? Kaya mo na yan. Punta ka na dito agad.
O sige, sige. Baby, I'm sorry. I have to go. May emergency lang.
As expected.
Anak, babawi ako pag uwi ko.
Just go.
Promise you, babawi ako sa'yo. Well, just text me what you want, okay?
Ay, naku, thank you, Mimi. At nahanapan mo agad ng paraan. At nakabili ka pa ng pangregalo kay Mister Yamamoto at itong kimono. Nako, alam mo ba itong si Divina, last minute kasi. Sabi niya sa akin bukas, tapos pinamove niya ngayon. Buti na lang nahanapan mo agad ng solusyon.
Eh, ate, si Kuya.
Nako, hindi ko pa siya makausap. Hindi ko nga siya matanong eh, dahil kausap niya ngayon sina Mister Yamamoto.
Ay, nako ate, alam mo, buti na lang may contacts tayo. Eh, nakakapagtaka naman kasi ang last minute, last minute nyo na yan. Dapat alam nyo na lahat ng kailangan bago pa yung meeting na yun. Baka kasi hindi ko na na-recall. Ang dami kasing problema lately sa mga nasisira sa flight school, sa management, tapos ngayon si Libby. I know, ate. Kaya nga I support you. Kaya kapag kailangan mo ng backup dun sa B F F mo na yon, tawagan mo lang ako. Ikaw talaga, halika nga dito, itong bunso ko. Ano ka ba? Kaya ko na yan si Divina. Sa correctional pa lang. Sinanay na niya ako kung paano ko siya harapin.
Sure ka?
Mm.
Okay. Ano? Try mo na, dali.
O, sige, sige, sige.
Maganda yun, ate. Ako namili nun.
Shall we start?
Malapit na daw si Sharlene. Napabili mo ba yung mga regalo?
Oo, nasabihan ko na siya.
Akala ko kasi bukas pa to eh.
Anong gusto mong gawin ko? Hindi ko pagbigyan yung gusto nilang schedule? <laughs> Tayo ang may pabor sa kanila at kailangan tayo ang makuha ng travel agency nila na private plane partner.
Of course. Nagulat lang kasi ako nagbago ka ng schedule. And di tuloy kami nakapag-prepare.
Kaya na ni Sharlene diskartehan yan. Itadakimasu! Let's eat! Sir, you go first.
Thank you.
Oishi desu.
Um, as you know, Filipinos love traveling to Japan. We have a deep appreciation for every prefecture of your beautiful country. Definitely, there will be high demand for private tours in this country. And uh, we believe that um, we can be excellent partners as we have private planes fully equipped to meet your standards.
Hi, hi.
To meet what you want.